Pasukan tayo ng mga sindikato ng malaking bansang yan at nakapasok hanggang sa mga lokal na pamahalaan. Mga sindikatong nakapasok sa mga ahensya ng gobyerno, kaya ang non-Filipinos, ang mga dayuhan, ang mga alien, ay nakakakuha ng birth certificate na sila'y Pilipino. There were 308 fake birth certificates that you said were issued that were used for Philippine passports in 2023. Where are these 308 foreigners as of now? Mawawala na yan. Mag-disappear na yan sa mga bundok natin.
Suggestion sa PSA, tingnan na mabuti itong problemang to dahil lumalabas to sa maraming hearings namin eh. At nagiging mas malala. Kagaya ng sinabi ko, ngayon kasi kahit na sabihin natin maraming basehan o maraming dokumento na pwedeng gamitin para sa pag-a-apply, birth certificate talaga ang ginagamit ng tao ngayon. Like for example, sa Certificate of Candidacy nga, para patunayan na ikaw ay isang Filipino, birth certificate talaga ang pinapakita. At pag yan ang magiging basehan, ang isang kandidato na hindi naman Filipino, pwede yung tumakbo. Sabi ko nga, mayor, congressman, governor, senator, even vice president at presidente. Dahil nga dyan sa pagsisinungaling. Sa isang simpleng pagsisinungaling, yung pwedeng takbuhan ng taong nakinabang, eh, ang layo. So ang aking suggestion sa PSA, dapat higpitan to dahil naaabuso talaga.
Sen. Sherwin, with your indulgence, Sen. Loren would like to interject on this point.
I'd like to put on record that I filed the resolution, but it is not in this committee, but it's related to what Senator Gatchalian is saying now. You will recall, my dear colleagues, that during session, or was it a budget hearing last year, during the DFA budget, when it was brought out on the floor that there were fake passports, or let me correct it, authentic Philippine passports of non-Filipinos. Because according to the Department of Foreign Affairs, in the satellite consular offices that were set up during the pandemic, non-Filipinos applied for Philippine passports granted by the DFA through the satellite offices because the people who applied for it had Filipino birth certificates. So Sherwin, Senator Sherwin is actually correct in saying that ang ugat nitong lahat ay PSA.
Tama? Kung may sindikato sa mga ahensya ng gobyerno, at siguradong meron, kasi paano naman magkakaroon ng mga pekeng birth certificate? Paano magkakaroon ng authentic Philippine passports kung hindi yung sinusumite sa mga ahensya ng gobyerno later on ay nanggaling sa mga sindikatong nakapasok sa mga ahensya ng gobyerno, kaya ang non-Filipinos, ang mga dayuhan, ang mga alien ay nakakakuha ng birth certificate na sila'y Pilipino na maaring makatanggap ng DSWD AICS, kalaban pa ng Pilipino para cash for work dole tupad, na pwedeng maging mga halal or even appointed officials. And Sherwin mentioned, again, maging pangulo pa. Pero kung peke ang birth certificate nga. At kung napepeke ang birth certificate, ano pa ang mga ID emanating from that? O di pwede na sila mag-SSS, GSIS, Pag-ibig, may-ari ang lupa, etc. So napakaseryosong bagay ito. At bagamat hindi sa committee ito nahulog ang aking resolution, I think foreign relations, this is connected, and I would urge the other committee. But I wanted to put that on record. And after the time of Senator Sherwin, which I hope you will give me the time, right? I want to ask many questions of the mayor, of the agencies of government, being the principal author and sponsor in my second and third term of the anti-trafficking law. So maghanda po kayo sa mga tanong ko pagkatapos po ni Senator Gatchalian, mag-iintay ako, pero I'm putting that on record. So PSA, sino pong head ng PSA ngayon? Kayo po.
Attorney Ambatali.
Kayo po.
Honorable Senator, ang head po ng PSA ay si Dr. Claire Dennis S.
Pero kayo po ang nagre-representa.
Opo.
Okay. Bago ko ibalik na muli because he has the time first. Kayo ba ay nagko-conduct na ng mga investigasyon sa PSA sa mga maaaring napasukan ng mga tao nyo ng sindikato na nagbibigay ng pekeng birth certificate? May natuklasan na ba ho kayo o wala pa? Or kung ito man ay napag-usapan na sa nakaraang hearing o inamin na ninyo, pakiulit lang po yung sagot. Salamat.
Opo. Magmula po nung, tama po kayo, Honorable Senator Legarda, na magmula po nung budget hearing, ito po ay napag-uusapan na yung mga irregularidad irregularidad ng mga pag issue ng mga peke na mga dokumento sa including po yung birth certificate. And we have already conducted our own investigation, and based on our investigation, certainly we have determined three kinds of fraud here. Number one is that the first fraud that is proliferating po, honorable senators, ay ito po yung pagtamper doon sa ini-issue natin na document sa ating mga PSA outlets. So ito po yung pinaka-frequent na fraud. The other kind of fraud is fraud at the source. The fraud at the source is happening at the local civil registry offices. Ito po yung pinag-uusapan po natin ngayon at ito po yung I think pinupunto po ng mga tanong ni Senator Gatchalian na ito po yung pagbibigay ng mga maling impormasyon sa local civil registry offices po natin. So that's the second type of fraud. And the other type of fraud is the identity theft. Meron po dun sa investigasyon po natin nung nakaraan, nung makalipas na taon, nung budget hearing, meron po kaming na-determine na yung third kind of fraud po na kumuha po siya ng identity ng isang patay na tao. So ito po yung mga fraud na na-determine natin during that investigation. And as to the investigation on the personnel, opo, tinitingnan po natin ang ating mga kawani sa ating ahensya kung meron po talaga po tayo na mapupwede na kasuhan na mga kawani na lumabag po sa kanilang mga tungkulin at sa kanilang mga sinumpuang mga responsibilidad sa ating ahensya. Actually po, meron na po tayong mga final na mga administrative cases sa mga iba. Ito naman po, kasi po marami po doon sa mga kaso na ito ay ito po yung mga negligence doon sa kasi po minsan may mga nawawalang mga security papers. So ito po, kapag may nawala po kasing security papers po, pwede po kasing on the loose yung security papers na to at maaaring mapasakamay doon sa mga mamemeke. So sa mga nawawalang mga security papers, kung sino po yung mga may responsibilidad na tsakin na hindi mawawala yung security papers ay inimbestigahan po natin to at nag-file na din po ng karampatang charges.
Before I yield back, thank you for your patience. I'll wait for Senator Sherwin before I ask my full questions. But there were 308 Fake birth certificates that you said were issued, that were used for Philippine passports in 2023. So I would assume that the DFA had canceled their passports, right? And I would assume that you had filed cases or even invalidated the fake birth certificates, right? Was this answered earlier? Yung mga peke po na nakalusot ay you deemed it fake, and what was done with it? And then DFA, you canceled the passports of this 308 na natuklasan nyo. Paano pa yung hindi pa natuklasan?
Honorable Senator, can I refer po sa ating ANS, sa civil registration, doon sa further action po doon sa 308?
Yes, thank you.
Ma'am Grande, please.
Thank you, Madam Chair. Based dun sa mga ni-refer ng ating pong mga different partners like DFA and also, of course, yung mga in-endorse na rin po ng Senate and other government agencies po. Dun sa first batch po na yung seven na foreigners, six of these have been blocked for copy issuance, Madam, because yun nga, based sa findings ng aming investigation, fraudulent yung registration, delayed registration nitong mga ito. But we have an ongoing investigations po at ongoing po itong mga to. There are some that have already submitted yung fact-finding, ma'am, but we are waiting for the final report before we can cancel or block po yung mga copy issuance.
Where are these 308 foreigners as of now? Mawawala na yan. Mag-disappear na yan sa mga bundok natin. Where are they?
Well, different parts of the country, madam. Some parts in the NCR, in Davao, Zambales, Bulacan, some parts po nandun. So, yung aming pong field offices, including
What nationality are they originally?
mostly yung mga reported senator are Chinese nationals.
There's really a syndicate. It's very clear. I don't even need a committee <laughs> report from our hearings. We know there's very clear na pasukan tayo ng mga sindikato ng malaking bansang yan at nakapasok hanggang sa mga lokal na pamahalaan. I'll get to that later. So, Madam Chair, I would request the PSA to give us an official report, not just on the 308 and the DFA as well, but all the other 1, 2, 3 of identity theft, a complete report to the committee so that we can use that for the other committee hearing, which is in the Blue Ribbon Committee and the Foreign Relations Committee on the resolution that I filed. Then I'll wait for my turn.